Ayan. Pinapapalitan natin yung uh, bushing at saka bolt nut ng ating sprocket ni Honda T M X. Uh, para ma-running condition guys. Ayan, pinapalitan na natin ng bushing at saka bolt nut. Oh. Bago na yung kanyang bushing at saka bolt nut ng kanyang bolt nut sprocket. Ayan guys. Buti na lang nakita natin na medyo dispalinghado na, lumuwag. Ay winasing ko, ayan, nakita ko na lumuwag na. Kaya ayan guys, pinapalitan na natin ng bushing saka sprocket bolt nut ni T M X. Ayan, para running condition guys. Ayan. At uh, ibabalik na natin. Ayan guys, yung ating pinapalitan na bushing at sprocket bolt nut. Ayan. <laughs> Buti na lang. Buti na lang. Napansin natin nagkarwas ako, nagwashing ako guys. At ayan nga pala, ay lumuwag na. Kaya yan, pinapalitan na natin yung bolt, bushing at saka bolt nut ni Honda T M X. Ayan guys, para running condition. Mahirap pagka-aberya sa daan eh. Ayan. Kaya buti na lang ay nagwashing ako at uh, nakita ko. Ayan guys, yung ating uh, bolt nut at saka ano, yan, pinalitan na natin.